Kinidnap yung isang Italian priest ng mga teroristang Filipino at anim na buwan siyang tinago sa gubat sa Mindanao. Nagulat ako nung nalaman ko yung mga sinabi niya pagkatapos ng lahat ng nangyari. Story time! May pinuntahan akong kasal sa Conegliano, Italy at yung pari ng newlyweds ay nag-serve sa Pilipinas. Yun nga lang, nakidnap siya sa Zamboanga del Sur. Siya si Father Giuseppe Beppe Pierantoni. Nakilala ko siya at tuwang-tuwa siya kapag nakakamit siya ng mga Filipinos. Nagkwentuhan kami saglit at na-mention niya yung kidnapping incident. Ang sabi niya sa akin, during that time daw, God was with me all the time. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, follow niyo na ako. Milagro raw kung tutuusin yung pagkakarescue sa kanya. Milagro dahil sa anim na buwan na yon, ligtas siya at hindi siya sinaktan ng mga terorista. Nasa gubat lang sila ng Mindanao at kasama niya ang terrorist group na Pentagon Gang. Kinidnap siya noong October seventeen, two thousand one. Sikat na sikat yung teroristang Pentagon Gang noon dahil sa pangingidnap ng mga foreign nationals. Isa sila sa mga dahilan kung bakit takot na takot yung mga turistang pumunta sa Pilipinas. Pero buti na lang, wala nang ganitong mga balita ngayon. Kahit kinidnap si Father Beppe noon, at peace pa rin siya at nagpapasalamat siya sa experience. Sabi niya na dapat daw magalit siya, pero ang nararamdaman niya, kontento at thankful siya na ligtas siya, na may beautiful memories. Ganon daw yung naging reaction niya dahil iniwan na daw niyang lahat ng to sa nakaraan. Tinanong nga niya yung sarili niya eh, Stockholm Syndrome ba to? Ito yung syndrome kung saan nagiging palagay yung loob mo sa mga abusers mo. Pero eventually, na-realize niya na hindi naman daw ganun yung kaso. Ang kwento niya, may mga oras din daw na nagalit siya sa mga terorista gawa ng pagod at gutom. Pero mas nangibabaw pa rin ang pag-asa at understanding. Ang sabi pa niya sa akin, kasama daw niya ang Diyos sa buong journey niya. Very inspiring. At bilib ako kay Father Beppe. Sana all nagpapatawad.